Hi guys! Good day po sa inyong lahat. Ah, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat guys. So, for today's video guys, papakita ko po sa inyo yung ano, na-opera sa akin. Ito. Ayan guys, na-opera po yan. Ayan. Ito, na-opera po yan ito guys. So, may stainless ngayon yan itong buto ko dito. Nabali po yan. Ito. Ayan po guys, so kung makikita nyo itong bukol na to, yan po yung bakal. Maliit na stainless ang nilagay para magduktong yung buto. So dito nila hiniwa. Ayan guys, ito yung hiwa ko. Tapos dito yung buto ko, nabali. Yung paganon. So, ah, ito guys, kaya ako nabalian, kaya ako nadisgrasya dahil sa motor. Ah, kasi pagpasok ko ng umaga, kasi malayo yung papasukan ko, eh sobrang bilis yung takbo ko. Eh ang luwag ng daan, wala akong kasabayang mga sasakyan. Pero dahil sa kamalasan, biglang tumawid yung ano guys, yung asong maliit na kulay puti. So dahil sa sobrang bilis ko, ah, natumbok ko siya, kaya yun. Ay, hindi ko na-control yung manubela ng motor ko. So natumba ako guys. Sumemplang ako sa gitna ng daan. So ang pagtumba ko guys, kaya ito nadali. Pagtumba ko, gumanon ako guys. Napaganyan ako. So ito yung nauna. So siguro pagkaganon ko, ah, dahil sa lakas ng impact, pagkabagsak ng ganon, dahil sa lakas ng impact, ito yung naitama, gumanon siguro. Kaya na, kaya napwersa itong buto ko dito, nabali. Ito guys, ito. It, ito guys, ito. Ayan. So operado ako guys. Ah, ngayon ko lang pinakita sa inyo. Mag, so bali magdadalawang taon na ito guys. Magto two years na to sa November yata yun. Oh, November. So malapit na, malapit ko nang ipatanggal itong ano niya guys. Itong bakal niya, itong stainless niya. Kung okay na, kung nagduktong na yung buto niya, pwede ko na ipatanggal siguro next, next year. Ayan guys. So ito. Sakit guys, masakit to. Nung ano, nung nabali yung buto ko. Sakit, gumanon. Oh.
So, kaya guys, uh, sa mga katulad kong ano dyan, mahilig magmotor at mabibilis mag ano, maneho, uh, ingat lang po tayo sa daan guys. Kaya ngayon guys, medyo mabilis pa rin ako magpatakbo ng motor, pero pero pag alam ko may aso na, nagmiminor na ako guys. Kasi mahirap madisgrasya at mahirap maopera. So buti ito lang yung nangyari sa akin. Wala naman akong gasgas, wala namang ano, tapos yung motor hindi naman nabasag, nagasgas lang. So ingat po guys sa pagmamotor. Kaya yun, sakit guys. So uh, yung mga ginagawa ko guys dati na ano, pagbubuhat ko ng mabibigat, ah, uh, uh, mabibigat yung binubuhat ko, uh, nagsisibak ako ng kahoy, um, um, ito yung pinang-ano ko, hindi ko na siya, hindi ko na mai-ano to guys ng mabibigat, hindi ko na siya, hindi na ako makapagbuhat ng mabibigat dito banda guys. Hindi na ako makapagbuhat ng mabibigat dito. Hindi ko na, hindi, hindi, in, ayaw kong pwersahin kasi operado ako dito guys. Baka madali itong buto ko ulit. So lahat ng ginagawa kong pagbubuhat noon na okay pa ako, na hindi pa ako na aksidente o kaya hindi pa ako na opera, okay pa yung mga buto ko. Kaya ko talaga magbuhat noon guys ng mabibigat. Lahat ginagawa ko, magbuhat ng mabibigat. Pero ngayon guys, di ko na magawa kasi may diferensya na itong buto ko dito. Itong isang kamay ko, hindi ko na kaya, hindi na, hindi niya na kaya magbuhat ng mabibigat. So ang pinangbubuhat ko ng mabibigat, saka pangbibigat guys, itong, itong isa ko. Ito yung pinangbubuhat ko na mabigat. Ito isa. Kasi ito lang yung malakas. So itong kabila, hindi ko na ginagamit masyado. Yung magagaan, kaya nitong kamay ko na isa. So yun lamang guys. Uh, share ko lang yung nangyari sa akin. Kaya ingat po kayo sa pagdadrive. Kapag may nakita kayong aso, magminor na po kayo. Maraming salamat guys sa panonood. Ingat po kayo palagi. God bless us all.